Hi there mga ka-Budol! Welcome back to my channel, Jeng's Review Corner. So for this video, magre-review tayo nitong Jisulife Handheld Fan. Well, pag sinabing Jisulife, kilala na talaga tong brand na to dati pa. Pero guys, ang pinaka nakakaintriga is itong product from them na binili ko. Kasi guys, hindi siya affordable, as in, ang pricey niya or ang mahal niya. So na-curious ako, bakit ganun yung <laughs> presyo niya? So titingnan natin ngayon kung sulit talaga to at saka maganda siya. So itong tinutukoy ko is itong Jisulife Handheld Fan Ultra 1. So bakit ko nasabing hindi affordable to? Kasi guys, ang price nito is 3,449 pesos. O diba nakakaloka? <laughs> Sa presyo na yan guys, pwede na kayong halos bumili ng tatlo or dalawang stand fan or electric fan para sa bahay nyo. So talaga naku-curious ako, bakit ganun yung presyo niya? Ganun ba talaga siya kaganda? So yan yung aalamin natin for this video. So anyway, i-unbox na natin to ng mabilis lang. O, diba? Ang ganda ng box niya guys. So here's the box again. Ayan. Napakaganda. JL. May pakintab effect siya. <laughs> I really like it. Ayan. And then, sa likod niya, the world's #1 portable fan brand. So, let's open it. Wow! So, syempre, pag binuksan na natin siya, ayan. So, ang pinakaunang item, syempre, itong Jisulife Handheld Fan Ultra 1. So, ito agad yung makikita natin. Ayan. So, meron siyang 9,000 milliampere battery and you can use it up to 6 hours. So, lagay muna natin siya dito. Meron din siyang kasamang storage bag. Ayan.
Tapos kapag inangat natin tong box na to, ayan. Meron din laman tong box na to, pero unahin natin yung mga nakalagay dito. So, tatlo yan guys. Meron ditong una is yung square wind nozzle. Ayan. Next is yung round wind nozzle. Ayan. And then, ito yung pangatlo guys, which is yung pinaka-base. Ayan. So, pwede nyo itong ikabit sa ilalim ng handheld fan natin para makatayo siya. Ayan. So, alisin na muna natin itong box na to. So, buksan naman natin to. So, dito naman meron tayong dalawang available na USB cable. Ayan. Ito yung pang-charge nyo sa kanya guys. So, dito merong Type-C na dalawa. So, Type-C yung dalawang dulo niya. Yung isang USB cable naman niya is yung regular na USB. Ayan. And then, yung kabilang dulo, Type-C. So, may choices kayo kung anong gusto nyo gamitin dyan sa dalawang yan. And eto naman yung lanyard. Ayan. So, ikakabit natin to dito sa ating Jisulife fan. And syempre, meron din siyang kasamang cleaning brush. Ayan. Para panglinis natin sa ating Jisulife fan. And last, syempre yung kanyang Jisulife manual. Ayan. So, yan lahat mga kabudol yung kasama ng package ng Jisulife Handheld Fan Ultra 1. So, ipapakita ko sa inyo isa-isa yung mga gamit ng accessories niya mamaya. Pero bago yon, syempre, i-charge na natin yung Jisu fan natin para masubukan na natin. So, dito nyo siya ikakabit guys. Ayan. So, nakikita nyo guys, ayan. Nagbe-blink na yung 0% pa lang siya for now. So, makikita nyo naman na nagbe-blink kaya malalaman nyo na nagcha-charge na siya. Aalisin natin siya syempre kapag nag 100% na.
A few moments later.
So eto na mga ka-Budol, susubukan na natin tong handheld fan natin by Jisulife. Pero bago yon, if you find this video very helpful and kung nag-enjoy kayo, please paki-like nyo naman. And syempre, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa channel ko, Jeng's Review Corner, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong review vlogs na ilalabas ko. So eto na talaga, susubukan na natin tong Jisulife fan natin. So bago yun guys, syempre papakita ko muna sa inyo yung mga controls niya or yung mga buttons niya. So eto, tong kulay orange na nakikita nyo, yan yung on and off switch niya. Tapos eto naman guys, eto yung tinatawag na non-polar toggle wheel. So ayan guys, nai-scroll mo siya up and down. So dyan yung kokontrolin yung lakas ng hangin niya from 1% to 100%. Ayan. Tapos dito naman sa likod, eto yung on and off switch ng ambient light niya. So kung nakikita nyo, ayan, yung gilid na yan, ayan o. Ayan, hindi lang siya masyadong kita kasi hindi pa siya nakabukas. Pero ilaw yan guys. So papakita ko rin sa inyo kung ano yung purpose niyan. Kung bakit meron siyang ilaw. So eto na, buksan na natin. Tignan natin kung talagang malakas. Ayan guys, so naka-on na siya. So nararamdaman ko na yung hangin niya. And sa nakikita ko, ayan o, meron siyang display screen. Ayan o, diba? So, yung nasa gitna. So, nakalagay 1% kasi talagang 1% pa lang yung hangin niya. So, hindi ko pa siya nilalakasan. And ayan na, medyo naririnig nyo na. Diba? 1% pa lang yan. And then, itong on and off switch niya, kapag clinic nyo siya ng dalawang beses, ayan o, makikita nyo yung battery level niya kung ilan na lang. Sa ngayon, full battery pa rin siya at 100%. So, lakasan na natin siya guys. Ayan, o, diba? Tumataas yung level ng percentage niya. So, lumalakas na rin yung hangin niya. So, ngayon, ayan, lalagay ko sa at least 30%. Ayan, so, wow. <laughs> Okay. So, actually guys, kanina yung 1%, nararamdaman mo na talaga yung hangin niya. Tapos ngayon, tinaas ko sa 30%. Ayan o, nakikita nyo naman o, diba? So, pinagpapawisan na ako, perfecto. Ayan o, nahahanginan na talaga ako. Pero 30% pa lang yan. So, susubukan ko pa siya up to 50%. Ayan. O, diba? Wow! <laughs> So, ang ganda niya actually. So, talagang in fairness ha, nakaka-presko talaga siya kasi, ayan o, kita nyo. O, ang bongga niya guys. Ang lakas ng hangin niya. 50% pa lang yan. Okay. So, na-imagine ko na guys, kapag ginamit nyo to sa labas, tapos mainit, in fairness, talagang effective siya. So, paano pa kaya kung 100%? So, eto.
Ano na kaya siya kalaki? Wow! <laughs> Okay, so guys, grabe. <laughs> Ayan, nakikita nyo. Grabe. <laughs> Sobrang lakas ng hangin niya. As in, wow, grabe. Sobrang nakaka-presko, guys. Ang bongga niya. Ang ganda ng hangin na lumalabas sa kanya, malamig. Ayan, so yan yung 100% niya. So, eto guys, meron akong doll dito. Ayan. <laughs> Diba? Ang ganda niya. So, at 100% level ng hangin niya, papakita ko sa inyo kung gaano kalakas yung hangin. So, itapat natin dito sa doll. <laughs> Okay. Oh, diba? Grabe. Ayan, kahit ilayo natin ng konti. Oh, diba? Ang lakas pa rin kahit malayo na siya ng konti. Oh my God. Tignan nyo naman. Oh. Ayan. O, diba? Ang perfect niya talaga, guys. Ang lakas niya talaga, sobra. So, anyway, hinaan na natin. So, ngayon guys, ipapakita ko naman sa inyo yung sinasabi kong ambient light niya. So, ayan. So, hihinaan ko muna yung ilaw ko dito sa bahay para mas ma-appreciate pa natin itong sinasabi kong ambient light. So, ayan mga kabudol. So, merong 3 modes yung ambient light. So, eto, ayan, papakita ko sa inyo. So, sabi ko sa inyo, di ba, nakapalibot siya dito sa mismong fan natin. And then, yung unang mode niya is itong steady mode lang. So, kapag nasa 1% lang siya nung hangin, ganyan lang yung ilaw niya. Pero, kapag nilalakas nyo na, ayan, tinataas nyo na yung level ng hangin, lumalakas din yung ilaw. Ayan, o, diba? Hanggang sa pinakamataas na, ayan, o, sobrang liwanag niya na. O, diba? Ang ganda. <laughs> Pero actually guys, this is for aesthetic purposes lang. Kasi yan lang yung ilaw niya, ganun lang. May ilaw lang siya. Kung gusto niyo lang siyang gamitin na may ilaw, medyo papansin kayo sa labas na naka-Jisulife kayo, ayun lang, malakas lang yung ilaw niya. <laughs> Tapos kapag binaba nyo na ulit yung level ng hangin, hihina din yung pinakailaw niya. Ayan, yung second mode naman niya nitong ambient light natin. So, pag pinindot nyo tong switch niya sa likod, ayan. Ang tawag naman dyan is fading light effect. So, ayan o. So, kung napapansin nyo, parang ano siya, parang lumalakas, humihina, tas lumalakas, humihina. Ayan o, diba? So, ayan.
Ayun, ganun lang siya. <laughs> Wala siyang tulong sa hangin or anything. Parang for aesthetic effect lang din talaga siya or aesthetic purposes. Tapos, yung pangatlong type naman na ng ilaw niya, kapag pinindot niyo ulit tong switch niya dito sa likod. Ayan. Ito guys, may purpose na yan. In fairness naman. Yung pangatlong mode na yan is yung SOS light niya. So, halimbawa, nasiraan kayo ng sasakyan sa gitna ng kalsada or nasa camping kayo na wala kayo sa bundok, syempre kailangan nyo humingi ng tulong. Ito yung gagamitin yung mode ng ilaw niya. Ayan, no, para nagbi-blink-blink siya, tapos pwede nyo siyang iwagayway sa ere. Ayan, so mapapansin na kayo na kailangan nyo ng tulong. Ayan. And syempre, para naman hindi rin siya battery consuming, pwede nyo rin talagang gamitin tong fan natin ng walang kahit anong ilaw. Ayan, so pipindutin nyo lang ulit to. Tapos ayan na, wala na siyang ilaw. So anyway, dito na tayo sa mga accessories niya. So excited na ako dito guys. So unahin na natin to. Ayan, yung kanyang napakagandang lanyard. Ayan. So ikabit na natin siya. So dito siya kinakabit guys sa likod ng fan. Ito yung lanyard hole niya. So, dyan nyo siya ikakabit. So, ito na siya. Tcheren! Ayan. O, diba? Ang ganda niya. So, nakakabit na siya sa fan natin. So, syempre guys, pag ginagamit nyo to, mahalaga na meron kayong lanyard para naman, hindi naman masira to kung mabitawan nyo. Kasi, ayan o, sasabit nyo na siyang ganyan. Tsaka extra protection talaga habang ginagamit nyo to. Kasi, di ba, sayang naman kung mabagsak nyo siya tapos masira na agad. O, diba? O, di, kawawa naman kayo. <laughs> So, ayan siya. So, ayan. Extra protection. Tapos, yung next accessory naman niya is etong tcharen! Ayan. So, ito yung storage bag niya or yung pouch na kasama. So, meron din siyang lalagyanan para pag hindi nyo siya ginagamit. Ayan. Mas-store nyo siya ng safe. Ayan. O, diba? Ang cute. Ayan. So, dito sa tatlong to, unahin na natin ito. So, ang tawag dito guys is yung pinaka-base niya. So, kakabit nyo lang to ng paganito. Ayan. O, diba? Ang ganda. Diba? Grabe. Super ganda niya talaga. Ayan. O, diba? So, ang purpose nitong base na to, syempre guys, para habang kung gusto natin siyang gamitin, ayan, pwede nyo siyang itayo. Ayan, o, diba? Ang bongga. So, para na siyang magiging mini electric fan nyo talaga. So, pwede nyo siyang ipatong kahit saan. Ayan, hindi siya matutumba.
Syempre, huwag nyo na lang bubungguin kasi <laughs> pag binunggo nyo, talagang tutumba pa rin. Pero ayan, kapag merong flat surface na maayos, ayan, pwede nyo siyang maitayo. Tapos guys, itong pinaka-base niya, yung ilalim niya is merong rubber. Ayan, para kung saan nyo siya ipapatong, hindi siya madulas. Tapos kung napapansin nyo rin, ayan, meron siyang butas sa gitna. So, ang purpose naman yan guys is pwede nyo siyang i-mount sa, halimbawa sa tripod, meron kayong tripod, pwede nyo siya dun iikot, and then, kung meron din sa mga kotse, hindi, well, wala kasi kaming kotse, <laughs> pero kung sa kotse nyo meron ding kabitan nito, ayan, pwede nyo siyang ikabit doon para nandun lang siya, o, diba? So, hindi rin siya matatanggal. So, very secure din siya doon kasi meron nga siyang mount sa ilalim. So, anyway mga kabudol, syempre hindi ko naman masasabi talaga agad na super ganda nito kung ngayon ko lang siya ginamit. So, syempre gagamitin ko pa to siya ng ilang araw, susubukan pa natin kung talagang matibay siya, tsaka kung talagang tatagal yung battery niya at kung maganda siya. And habang ginagamit ko siya sa ibang araw, doon ko na rin ipapakita sa inyo kung ano yung purpose nitong dalawang to. So, ang tawag dito guys is yung dalawang nozzle nga natin. Itong round nozzle at saka itong flat nozzle. So, ipapakita ko sa inyo kung anong purpose nitong dalawang to. And gagamitin din natin itong cleaning brush. Ayan. Okay, so gamitin na natin tong flat nozzle or itong tinatawag na square nozzle. So guys, gagamitin nyo to kapag kailangan nyo ng parang blower. Ayan, so ikakabit nyo lang na ganyan. And guys, ginagamit ko to tuwing nagmamadali na ako pagpapasok ako sa umaga sa work. Ayan, kailangan kong patuyuin agad yung buhok ko. And grabe, ayan, super effective niya kasi talagang nagiging yung direction ng hangin niya nagiging mas manipis at saka mas mabilis magpatuyo ng buhok. Hindi siya kalat-kalat. Nakita niyo naman, tuyong-tuyo na yung hair ko. Ang ganda nung bagsak niya. Next naman is itong round nozzle. So guys, kung kailangan nyo maglinis ng mga hard to reach areas katulad nitong mga singit-singit ng keyboard, sobrang effective siya guys kasi talagang nalinis yung keyboard ko. So after ko nga maglinis ng keyboard ko, eto ang daming alikabok na napunta sa likod ng JISULIFE fan ko. Kaya naman eto, gagamitin na natin yung cleaning brush na kasama niya. And guys, importante pala na merong ganitong brush kasi talagang kailangan linisin niyo yung fan nyo once in a while. So ayun mga kabudol, napakita ko na sa inyo yung iba't ibang gamit nitong JISULIFE fan natin. And masasabi kong sobrang solid siya guys kasi very durable talaga siya. And nakikita nyo naman, ayan o, humaba na nga yung buhok ko at saka namuti na. Kasi guys, almost 2 months ko na siyang ginagamit at sobrang okay na okay siya. Matagal malobat at saka guys, kapag naka-turn off lang siya or hindi nyo ginagamit, hindi rin siya talaga nababawasan ng battery. Kaya talagang ayos na ayos yun. So kahit sabihin natin may kamahalan siya, ako na nagsasabi sa inyo, sulit na sulit to. As in, kahit saan na nga ako pumunta, lagi kong dala-dala to para gamitin. Kasi super handy niya at saka talagang mapapawi yung init kapag gumamit ka nito.
Nakakatuwa guys kasi kahit medyo mainit yung area kung nasan kayo, kapag ginamit nyo to, yung binubuga niyang hangin guys is medyo malamig, kaya talaga nakakatuwa talaga. So guys, ang cons lang nito or yung disadvantage nito for me, napansin ko, medyo maingay lang talaga siya, lalo na kapag naka 100%. So siguro kasi sobrang lakas nga nung pinaka-machine niya sa loob para magbigay ng malakas na hangin, medyo maingay talaga siya. Pero other than that, okay na okay siya, maganda talaga. Sa lahat ng portable fan na nagamit ko, eto na talaga yung pinaka the best. I love JL na talaga, Jisulife. So mga ka-Budol, kung gusto niyo na rin mag-add to cart or mag-check out nitong Jisulife Handheld Fan Ultra 1, make sure na sa legit shop lang nila kayo bibili para naman talagang original yung mapapadala sa inyong Jisulife. Again, nabili ko to sa Shopee and ang name ng shop nila doon is Jisulife Official Shop. So ilalagay ko na lang din yung link ni seller sa description nitong video na to para hindi na kayo mahirapan maghanap. I-click nyo na lang yan. Again, yung price nito guys is 3,449 pesos. Pero guys, gumamit kayo ng mga voucher sa Shopee para naman mabawasan pa yung presyo nito. So ayun guys, kung balak mo talagang bumili nito pero nagdadalawang isip ka kasi nga medyo mahal, well, eto na yung video na hinahanap mo. Ako na nagsasabi sa'yo, sulit na sulit to. Bili ka na. <laughs> So there you have it guys. Thank you so much for watching. Kita-kits ulit tayo sa mga next review videos ko ha. Ingat tayo palagi. God bless and remember, stay cute!